Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man sanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsil muqassarata awalan bitaqwallahi, fa innaha wasiyatu lillah wa wasiyatullahi lil awwalin wal akhirin. Qala Allah ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Purihin si Allah subhanahu wa ta'ala. Sa Kanya tayo humihiling ng ating mga pangangailangan at sa Kanya tayo humihiling ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Nagpapakupkop tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala sa kasamaan ng ating mga sarili at sa masamang resulta ng ating gawa. Sino man ang gabayan ni Allah ay walang makapagliligaw, at sino man ang kanyang hindi bigyan ng gabay ay hindi ito makasusumpong ng gabay. Ako'y sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban lamang si Allah subhanahu wa ta'ala. At ako'y sumasaksi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang kanyang huling sugong ipinadala para sa sangkatauhan. Sumakanya nawa ang pagbati, kapayapaan at pagpupugay, at gayon rin sa kanyang mga kasamahan at sa lahat ng tumangkilik sa kanyang pamamaraan hanggang sa pagsapit ng araw ng paghuhukom. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala ang patungkol sa tagubili na magkaroon ng takot sa Kanya. Binanggit sa banal na Quran, "Walaqad wassayna alladhina utul kitaba." Tunay nga kami ay nagtagubilin sa mga pinagbigyan ng mga kasulatan sa mga nangauna sa atin, nang sa gayon tayo magkaroon ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, tunay nga ang Islam ay ginawang kumpleto para sa atin. Ang Islam, ito ay ang kumpleto at ganap na pamumuhay ng mga Muslimin. Nagtakda ng mga pagbabatas sa Islam sa anumang panahon o sa anumang kinalalagyan ng mga Muslimin.
Kung tayo ay mga namumuno sa lugar o kung tayo ang nakararami, nagtakda si Allah subhanahu wa ta'ala ng mga pagbabatas dito. At meron din mga pagbabatas na tinakda si Allah subhanahu wa ta'ala kung tayo naman ay ang mga kaunti sa mga lugar na kung saan may umiiral na mga Muslimin. At alhamdulillah, ayon sa mga pagpapaliwanag ng ating mga ulama, bilang mga Muslim na naninirahan sa lugar na kung saan tayo ay kaunti, tayo ang mas mahina, tayo ang mga tinatawag na minority sa isang lugar, ay pinahintulutan tayo ng syariah, pinahintulutan tayo ng ating pananampalataya na lumahok sa mga programa na magbibigay sa atin ng representasyon. Sabi ng mga ulama ay maari tayong lumahok sa mga usaping pangpolitika kung ito ang kinakailangan ng mga Muslimin. Kung ang paglahok natin ay magsisilbing kabutihan para sa atin, kung ang paglahok natin ay magkakaroon ang mga Muslim ng tinig upang mapangalagaan nila ang kanilang mga sarili at kapakanan, ang sabi ng ating mga ulama ay kinakailangan lumahok ang mga Muslimin dito. Ito ay batas sa Islam na pinahintulutan sa atin, lalo na sa mga Muslim na naninirahan na kung saan tayo ay mahina, para magkaroon tayo ng pangangalaga sa ating mga sarili. Gayunpaman, ang mga karapatan ito, ang mga pagpapahintulot ito ay minsay nasisira dahil na rin sa kagagawan ng mga Muslimin. Dahil na rin sa hindi nating pag-unawa sa paggamit ng ating mga karapatan, sa paggamit na binigay sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang amana. Ito ay sa pamamagitan ng ilang mga Muslim na pumipili ng kanilang mamumuno sa kanila sa pamamagitan ng mga panandaliang makamundong pakinabang lamang. O ito yung paghahanap nila ng mga ibinabayad sa kanila para piliin nila bilang kanilang mga leader. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Inna Allaha ya'murukum an tuwaddul amanati ila ahliha. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanan inutos ni Allah subhanahu wa ta'ala na ibigay ninyo ang mga ipinagkatiwala sa inyo sa mga karapat-dapat na mga tao. Ito'y isang amana, ito'y isang responsibilidad ni Allah subhanahu wa ta'ala para sa atin. Responsibilidad na ibinigay, amana na ibinigay sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala na dapat nating ibalik ang tuwaddu al-amanat. Kaya't kung tayo ay pipili na tayo'y binigyan pribilehiyo para magkaroon tayo ng lakas at tayo'y pumili sa pamamagitan lamang ng criteria ng mga panandaliang makamundong pangangailangan, ito'y hindi natin nabibigay ang amanat na binigay sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalo na sa nakikita natin na maraming muslimin ang nasisira sa ganitong usapin. Ano ito? Yung tinatawag na pagtanggap ng mga pagbili ng mga kandidato sa kanila. Ito'y ipinagbabawal sa ating bansa at lalo na sa mga muslimin na dito natin ibabatay na kung sino yung may ibibigay sa atin, na sino yung kayang magbayad sa atin, ay yun ang ating ginagawan ng paraan para manalo. Hindi natin binabalik yung amana na binigay sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pinahintulutan tayo, tandaan natin, ito ay batas ng mga hindi pananampalataya. Pinahintulutan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala lumahok na kahit na pa ang batas na ito ay hindi batas ng Quran, pinahintulutan tayo nang sa gayon magkaroon tayo ng boses at magkaroon tayo ng proteksyon bilang mga Muslim. Gayon pinahintulutan sa atin ito, huwag nating gamitin ito na ibalik o huwag natin ibigay ang mga amanat ng mga tao o amanat na binigay sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mapunta sa masamang tao, sapagkat ang ating ginagawang criteria ay kung sino ang may ibibigay. At hindi natin pinag-aaralan kung ano ang mga advokasya, ano ang mga programa na iniaalay nitong mga leader na ito. Dapat sa ating Muslim, binigyan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng Sharia na lumahok, pinahintulutan tayo. Kung tutuusin, ito ay batas ng hindi mananampalataya. Pero dahil sa kinakailangan natin magkaroon ng boses, sa kinakailangan natin magkaroon ng representasyon, pinahihintulutan tayong lumahok. Ngayon, itong paglahok na ito ay amana. Ang paglahok na ito ay responsibilidad ng Muslim. So bakit natin ibibenta ito para lang makapagpaluklok ng mga taong hindi karapat-dapat? Dapat nating maintindihan na sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, isa sa hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, La'anallahu ar-rashi wal murtashiya, rawahu Tirmidhi. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sumpain ni Allah subhanahu wa ta'ala ang tagapagbigay at mga tumanggap ng suhol. Sinusumpa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang sino mang tumanggap at sino mang nagbigay ng suhol. Ito'y hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi ng mga ibang mga tao, pwede mo siyang tanggapin, pero wag mo siyang iboto. Ito po'y hindi po pwede. At ito naman daw anya ay pera ng tao. Ang tamang paraan para makuha mo Ang serbisyo na binayad ng tao ay gamitin sa mga serbisyo. Pero kung ang isang kumakandidato ay ninakaw niya to upang ibigay sa'yo at sasabihin mong pera naman to ng bayan, ito'y maling katwiran kung babatayan natin ay syariah ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat mismo ang Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabi, la'anallahu. Sinusumpa niya sino? Ang mga taong nagbigay at ang mga taong tumanggap ng suhol. Ito'y basiko, pinaka basic na panuntunan ng isang Muslim, sapagkat ito'y hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kapag ikaw ang nagbigay, ikaw ay tumanggap, ay kasumba-sumpa kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dapat ang isang Muslim, kung tayo ay binigyan ng pagkakataon ni Allah subhanahu wa ta'ala at pinayagan tayo ng syariah na lumahok sa ganitong klaseng programa, tinatawag nating eleksyon o tinatawag nating politika, sa lugar na tayo'y minority, na sa loob na kung saan tayo ay kakaunti, upang magkaroon tayo ng lakas, upang magkaroon tayo ng boses, at pagkatapos ay ibebenta natin ito, kung sino ang pinakamaraming ibibigay sa atin, sumpain daw anya ni Allah subhanahu wa ta'ala yung mga nagbigay at yung mga tumanggap. Wa na'udhu billahi min dalik. Magpakupkup tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala sa mga ganito. Tunay nga na ang Islam ay kumpleto at ang tunay na nagbibigay ng tagumpay ay si Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah subhanahu wa ta'ala ang nagbibigay ng tawfiq, si Allah subhanahu wa ta'ala ang nagbibigay sa atin ng tagumpay dito. Kaya kung susundin natin ang mga tagubili ni Allah subhanahu wa ta'ala, tunay nga nabibigyan niya tayo ng tagumpay. Tayong mga Muslimin, sa dami ng bilang natin ngayon sa ating bansa, kukumpara natin sa ibang mga lugar, hindi natin makuha ng tama ang ating mga karapatan. Ang mga Muslimin pa rin ngayon ang may pinakamahihirap na lugar. Ang mga Muslimin ngayon ay sila pa rin ang numero unong nadidiscriminate, hindi nabibigyan ng maayos na trabaho. Ang mga Muslimin ngayon, kung makikita natin ang ating mga bahay dalanginan, ang ating mga madrasa ay napapabayaan, sapagkat tayo rin mismong mga Muslim ay pumipili ng ating mga leader na hindi natin pinag-aaralan at bumabatay lang tayo sa mga panandali ang makamundong bagay na ibinibigay sa atin. Hanggang sa baguhin natin ang pamamaraan na ito, Inna Allaha la yugayyir ma biqaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Hindi babaguhin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kalagayan natin. Kapag nanatili tayo sa ganitong uri ng mindset na tayo pumipili ng ating mga pinuno kung ano ang maibibigay nila dito sa makamundong bagay at hindi natin pinag-aaralan ng kanilang mga programa, hindi natin pinag-aaralan ng kanilang mga advokasya, mananatili tayo sa ating kinalalagyan ngayon.
Pero kung tayong mga Muslim ay matututo na gagawin natin ang lahat na ito para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pinahintulutan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala lumahok at ginamit natin ang pamamaraan na ito kung paano tayo tinuruan ng sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam pumili ng ating mga pinuno, dito ipararating ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tagumpay sa atin. Pero kapag lagana pa rin sa mga Muslimin na ang kanilang pagpili ay kung magkano ang ibibigay sa atin, wallahi al-azim, thumma wallahi al-azim, hindi tayo mawawala sa kinalalagyan natin. Maraming mga Muslim sa ibang lugar, mas di hamak, mas kakaunti sa atin sa ibang bansa, pero nakuha nila ang ganap na proteksyon. Nagkaroon sila ng boses, nagkaroon sila ng proteksyon dahil ginamit nila ng tama. Gawin natin ehemplo ito. At may mga lugar naman na di hamak na mas marami ang mga Muslimin, pero hindi nila makuha ang tamang protection sapagkat mali nila ginagamit ang mga karapatan na binigay sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, idua natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na nawa ay bigyan tayo ng linaw ng pag-iisip at linaw ng puso sa pagpili ng ating mga lider. At idua natin kay Allah subhanahu wa ta'ala at magpakupkup tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala na alisin sa atin, alisin sa mga pamamaraan natin na tayo ay pipili ng ating mga leader sa pamamagitan ng kung ano ang mga pakinabang dunyawi, mga pakinabang dito lamang sa mundo ang kayang ibigay. At tignan natin kung sino ang mga pamumuno, sino ang mga mamumuno sa atin na magbibigay ng pakinabang sa ating din. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Ang lahat ng papuri ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pagbati't pagpugay sa sumakanyang sugo nawa na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa isa pang hadith na binanggit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idha wushida al-amru ila ghairi ahlihi fantadiru as-sa'a." Sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kapag ang kapangyarihan ay naipagkaloob sa hindi karapat-dapat, falyantadiru sa'a, ay hintayin nyo na ang araw ng paghuhukom. Pag hindi daw anya naibigay ang kapangyarihan sa karapat-dapat na taong may tangan nito, ay hintayin nyo ang araw ng paghuhukom. Hintayin daw natin ang araw ng pagtutuos. Ang ibig sabihin na ito, kung sino man ang mailuklok natin na hindi karapat-dapat sa kanyang posisyon, ay tayo ang tatanungin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Falyantadirus sa'a. Hintayin nyo ang araw ng paghuhukom, hintayin nyo ang araw ng pagtutuos, hintayin natin ang araw ng pagpaparusa. Ibig sabihin, kung meron mang mga naluluklok na hindi karapat-dapat, ang dapat tanungin ay mismong tayo, sapagkat tayo ang naglagay sa mga taong ito. Mismong ang Rasul sallallahu alaihi wasallam ang nagsabi na pag merong nailagay na hindi karapat-dapat sa kanilang mga lugar, ay hintayin natin ang araw ng paghuhukom. Doon tayo tatanungin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Napakalaking masuliya ito. Sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in, lahat kayo ay tagapagpangalaga, wa kullukum mas'ulun ala ra'iyatihi. At lahat kayo ay tatanungin sa inyong mga binigay sa inyong pangangalaga. Kabilang ang binigay sa ating karapatan, kabilang ang binigay sa ating pribilehiyo na pumili ng ating mga leader na kung saan tayo ay mahina, na kung saan tayo ay kakaunti, at binigyan tayo ng pribilehiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala pumili, at hindi natin pinili ang tama dahil nakabatay tayo sa makamundong bagay, ay tayo ang tatanungin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo ang mananagot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tanungin natin ang ating mga sarili kung bakit tayo naghihirap, sapagkat tayo rin ang pumili ng mga taong mamumuno sa atin. Ngayon, kung sisimulan nating mga Muslim na baguhin ang kaisipang ito at pumili lillahi subhanahu wa ta'ala, kung ano ang kalooban ni Allah subhanahu wa ta'ala, kung ano ang resulta ng maswara ng ating mga leader, kung ano ang resulta ng usapan ng ating mga ulama at mga leader, sapagkat ang isang Muslim na nasa lugar na kung saan siya ay minority, ang kanyang boto ay kailangan collectively na pinag-usapan ng mga elders at ng mga leaders natin. Pag ikaw bumoto ka mag-isa mo, na-exercise mo ang karapatan mo bilang Pilipino. Kapag ikaw ay bumoto dahil kayo ay kongregasyon ng mga Muslimin, na-exercise mo ang pagiging Muslim mo bilang isang umma. Kung ano ang sinabi ng ating mga ulama, kung ano ang sinabi ng ating mga nakatatanda, at tayo'y nagkaisa rito, ito ay pagkilos mo para sa umma, para sa pakabuuan ng ating umma. Kaya mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Ingatan natin ang masuliya na ito kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marami sa atin ang akala ay maliit na bagay lang ito. Pero isa itong malaking responsibilidad ng mga Muslimin. Sinabi rin sa Quran na kung tayo ay pinipili na pinakamainam na umma, "Waltakum minkum ummatun yad'una ilal khair, wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar." Tayo ang kinikilala, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Tayo ang kinikilala na pinakamainam na umma na nilabas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil sa anong katangian? "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Sapagkat nag-uutos tayo ng kabutihan at nagbabawal tayo ng kasamaan. Anong tingin natin kung ang ating umma ay bumabatay lamang sa kung ano ang isusuhol sa atin? Ito ba'y kabilang sa tinatawag na kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas? Mabibilang ba tayo, maituturing ba natin ang ating mga sarili sa pinakamainam na umma na inilabas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dito sa dunya? Kung tayo ay tumatanggap ng suhol para maglagay tayo ng ating pinuno. Kaya sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kung gusto natin manatili na pinaka-khairu ummatin ukhrijat linnas, na pinakamainam na umma, iutos natin ang kabutihan at ipagbawal natin ang kasamaan. Kunin natin ang ating mga pinuno, piliin natin ang pinakamainam. Makipag-usap tayo sa ating mga leader, makipag-usap tayo sa ating mga ulama, makipag-usap tayo sa ating mga elders, sa ating mga nakatatanda, at magdesisyon tayo bilang isang umma kung sino ang iluluktok natin. At huwag tayo maghintay kung sino ang may ibibigay, kung sino ang mas malaki, kung sino ang merong ibibigay na pera sa mga bulsa natin. Ito'y isang pandaraya na pinagbawal ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na siyang sinasabing kasumpa-sumpa kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idua natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na nawa ay ibilang tayo sa mga malilinis ang puso, na malilinis ang kaisipan, na pumili ng ating mga leader. Idua natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na pangalagaan niya tayo. Pangalagaan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga kasamaang ito. Allahumma aslih a'immatana wa walata umurina. Allahumma walli alaina khiyarana wa la tuwalli alaina shararana. Allahumma ij'al wilayatana fi man khafa wattaqaka wattaba'a ridaka. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al dunya akbara hammina, wa la mablagha ilmina, waj'al jannata darana wa qararana ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar, wa qina adzaban nar, wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salat.